Okay. Unang huli mga bossing. Magandang umaga mga bossing. Panibagong fishing adventure na naman tayo. Bali dalawa lang kami ni Captain pumalaot ulit. Ayan. Ayun sa likod. Bali solo jigging ulit ako ngayon. Pero dalawa din dala kong setup. Ayan. Isang overhead at saka yung backup ko na ano, spinning. Baka mamaya kasi magustuhan ni Captain na mag jigging din. Ayan, gagamitin niya yan. Bali yung ano nga pala ngayon, medyo shaky tayo ngayon. Yung dagat eh medyo maalon na yan. Kung tawagin nila dito, goyang. Goyang sidikit. Bali ito ang gagamitin ko ngayon, ano, rod, Daiwa Catalina. Baka kasi maisipan ni Captain na mag-jigging din, magagamit niya yung backup natin na spinning. Rod natin Daiwa Catalina S J sixty B four. Tapos si Jigger F Custom pa rin, two thousand N R H G, loaded ng Sunline Siglon. Kaya lang medyo may ano to eh. Medyo may gasgas na yung mga line nito kaya dinala ko yung backup. Medyo napalaban kasi sa pating to nung nakaraan. Hindi ko alam kung bakit nagkagasgas. Siguro nakadaan ng mga batuhan. Medyo may gasgas pero binaliktad ko na. Ayan, yan ang ginawa ko. Binaliktad ko, biniling ko. Kaya baka obra pa. Okay, subok tayo. Okay, yung gamit kong metal jig, five hundred grams. Ayan, si soap. Ganun pa rin, ginawa ko pa rin yan. Okay, drop tayo. Testing tayo dito. Okay, first drop. Sana makahuli tayo. Teka lang ha, taas ko lang konti. Yan. Ating tapakan. Baliw spot. one fifty hanggang two hundred siguro. Medyo shaky.
Hindi pa pala sumasayad. Yun. Ah! Nauyot ako ah. May kumagat. Hindi ko nabiwas. Ah! Strike. Ah! Strike. Oh. Yeah. Naku, mabigat ah. Uy. Oh. Oh. Uy. Ah. Natin konti, medyo mabigat mga bossing. Ah. Medyo mabigat kasi maalon, malakas din yung current. Ah. Yan. Yan.
Uh. Agaw ah. Unang drop. Ay, mailan sana. Para maganda. Ayan, ayan. Napakaalon. Ah. Uy. Uy. Laki ng alon ah. Ah. Ha? Ah. Konti na lang. Uy. Laki ng alon ah. Sana? Saan ka na? Oh, laki ng alon. Ito na lang.
Ayan na. Ah, hop. Uh. Uh. Luwaan dila. Ah. Okay. Ah. Unang huli mga bossing. Ah. Laki ng alon. Paano? <clears throat> Ano ba to? Ruby? Oh, Ruby mga bossing. Siguro pitong kilo. Kaya unang huli. Kinagatan agad ng first drop. Sana magtuloy-tuloy. Strike. Oh. Up. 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 Oh. Ah. Strike ulit mga bossing. Fish on. Huwag lang matatanggal. <laughs> Yeah. Parang lumuluwag ko kasi ang lakas ng current. twenty na lang. Huwag ka na matatanggal ha. Oh, ten na lang pala. Ah, kachil sa Jaman. Medyo maliit lang pero okay na kaysa zero. Ay. Ayos. Ayos, ganda tama. Dalawa. Okay. Yun pa din yung gamit natin. Tadtad na ng tama, pero okay lang yan. Basta kinakagat. Ay. Strike ulit. Ah. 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 Okay. Whew. Whew. Pagod. Ah. Ah, laki ng alon.
Hmm. Ito na. Ano kaya to? Oy, ruby pa rin mga bossing. Parang yung size ng maliit kanina. Ayos yan. Okay. Ay, parang kanina lang mga bossing. Uy. Lakas ng alon. Okay, balik tayo ulit. May tuna sana, kahit amberjack o or dogtooth. Strike ulit. Strike ulit. Yeah. Oh. Uy. Up. Up. Uy. Teka lang mga bossing ha, medyo mabigat. Ano kaya to? Oh, naaalunan lang. Ah. Up. Uy. Uy. Ah. Ang alon. Ah. Yan na. Mama ka na lang. Ayan na. Uy. Up. Ayan na yung alon. Lalaki. Ah. Up. Up. Uy. Ah. Kaya to, ruby rin siguro to. Oh. Uy.
Up. Uy. Ha? tiga puluh. Ya, tiga puluh. Uh. Up. Pagod na. Uh. Medyo malalim kasi mga bossing eh. one fifty tayo eh. Hanggang two hundred. Kaya medyo matagal-tagal tayo. Tapos may alon pa, may current. Mabigat-bigat. <clears throat> Ah, ruby ulit. Oh, baka. Ay, ay. Up. Hati-hati. Hati-hati. Yan, I see. Okay. <laughs> Pumasok sa pumasok sa ring guide. Ay, sa split ring. Sakto. Oh. Okay. Okay, laki ah. Ganun ulit, parang yung unang huli. Parang yung unang huli natin mga bossing ah. Rumaracha tong si tricolor ah. Yan. Sa pitong kilo ulit. Okay.
Uy! Uy! Sinalo ah. Nandito pa lang oh. Ha?
Ayo itu putus putus tali itu.
Kayo.
Itu biasa biasa coba balik.
Ah, ay, ay, ay.
Sekolah.
Yeah. Hindi pa nakakababa ng ten meters eh. May tumitira na. <laughs> Sayang, hindi na hook. Baka waho yun. Tuna sana. Sayang. Strike. Strike. Mm. Mm. Yeah. Ah. Mm. Mm. Ah, kapit na. Okay. Ay, strike ulit mga bossing. Uy, ay! Putos. Naputol.
Nah, kalau sudah begini, kena batu.
Yeah. Mukha mukhang bat kina bato. Sumabit siguro sa bato. Nakaganyan kasi yung tali natin, naka ano sa current. Baka may nadaan ng bato.
Banyak putus.
Ha?
Dia begini kena batu, pas kena ikan nanti putus.
Ay, ah. Tingnan natin kung saan naputol. Oh, ito pa yung leader mga bossing oh. Hindi naman sa F G natin.
You ambil itu.
Mukhang, malamang matalim yung ngipin. Kasi yung leader natin halos ganun din kahaba eh, oh. Siguro matalim yung ngipin ng kumagat mga bossing ano. Okay mga bossing, hanggang dito na lang tayo ulit. Mula nung naputulan tayo ng tali, hindi na mistrike ulit. Tsaka medyo mainit na. Sa susunod na lang ulit. Okay, maraming salamat sa panonood mga bossing. See you ulit sa susunod na video. Bye bye.